Natin ang say ng ating harapang trio tagapayo, Attorney Lorna. Ayan, ang daming usapang legal dito. Yan.
Maraming maraming salamat, Ate Kuring. No? Unang-una, i-clarify ko muna na ang bingo ay hindi illegal.
Ay, oh.
Under Presidential Decree sixteen oh two, ang sinasabi dyan, pwede ang bingo kapag may tatlong kondisyon. Okay, unang-una, ito ay pang home entertainment or ito ay ah, pang parang parlor, parlor game lang, di ba? Nakakatuwaan kayo, reunion, yon. Pangalawa, dapat hindi ito sa isang talagang gambling place, ha? Ku- Kunyari, ah, samahan ng mga senior citizen, nag-e-enjoy kayo. At pangatlong kondisyon, dapat walang betting, walang pera. Kung hindi kayo susunod sa tat- tatlong kondisyon na to, sa P- Presidential Decree sixteen oh two, eh illegal yan.
Ayun.
Ngayon, yung ireklamo mo, Kim, na dinaya ka, unfortunately, hindi ka pwedeng mag-abla kasi illegal. Yung bingo niyo ay illegal. Okay? Ngayon, yung issue nga na, na parang ginawang whistleblower, no, yung palit ulo, eh, may, may kondisyon rin yan, no? Yung palit ulo na yan, ang tawag dyan, Whistleblower Act. Dapat, kung ikaw ang magturo sa iba, at, ah, dapat ikaw yung least guilty. In other words, hindi ka pwedeng ipalit sa iba kung ikaw yung pinaka-guilty. Kunyari, sa issue ninyo, may isang user versus isang pusher. Tapos, ang, ang nagturo yung pusher sa user, tapos ang kinulong yung user, ay mali yun. Kasi most guilty, yung pusher more guilty.
Hmm.
Hindi pwede yon. Bawal yon sa whistleblower blower law.
Pero p- meron pa siyang puwang para mag-ireklamo yung nangyari at maibalik sa, mailabas sa...
Ah, pwede po, pwede po. Kasi ang, ang ano, ang batas naman, eh, you are innocent until proven guilty. Liza, kung sinasabi mo na wrongfully charged, mali yung, ah, hindi naman talaga guilty, eh meron kang karapatan sa batas. Wag niyo, wag kayong mawala ng pag-asa, no? Meron tayong mga public assistance office diyan, no? Ang nakaka, ano, nakakalungkot, yung sinabi mong statistics, no, at, ah, Ate Kuring, na talaga ang mga nabibingo, mga babae.
Oo. Mm-mm.
And ang problema dyan, eh tayo, lalo na kayong dalawa, kayo yung head ng family ninyo, eh kayo na yung main breadwinner.
So, nagtatrabaho kayo, eh, paano yung, paano pa yung mga anak ninyo? Sino nag-aalaga sa kanila? Mga minors yan, ano? So,
They're eligible for four P's.
correct.
Kailangan singilin ninyo ang local government nyo sa four P's ninyo.
Okay. Four P's or yung sinasabing Solo Parent Act. Pero, uh, mafo-forfeit yan kung mag four P's kayo tapos i- isusugal nyo rin sa bingo, no? Hindi naman pwede yan.
Ah, bawal.
Oo, kasi
Isa yun sa requirement ng four P's, hindi kayo nagsusugal.
hindi lang yon, may, kasi may other source of income kayo.
Oo.
Income yan, ano.
Ayun. So, Liza, hindi ka pwede maghabla. Alam mo na. Kasi illegal lahat eh. Okay. Yung limandaan mo, kukunin ko kay Donita at saka kay Jess.
Tig two fifty kami.
Tig two fifty sila para ibalik yung jackpot mo.
two fifty.
Okay, Doctor Love, what can you say?
Salamat, uh, Ate Koring. Magandang hapon sa inyong lahat. Medyo masasaktan tayo ng bahagya sa aking sasabihin, ha? Ang uh, sugal ay immoral sa mata ng simbahan. I can only speak for the moral side tsaka yung spiritual side. Yung legal kay attorney na yon. Immoral yan sa mata ng simbahan ng sugal kasi kapag nagsusugal tayo, lumalabag tayo sa apat sa sampung utos ng Diyos. No? Uh, ginagawa nating, nag, nagiging idolatrous tayo. Ibig sabihin, napaiilalim tayo sa kapangyarihan ng pera at yun ang sinasanto natin, dinodiyos natin ang pera. Kita mo si Kim, nanggagalaiti si Kim dahil hindi niya nakuha yung perang dapat sa kanya. Kasi sugal, immoral. Okay? Now, Brother Jun, bakit sa mga simbahan may mga bingo? No? Hindi ko masasagot yun. Tanong niyo sa pari, bakit sila nagpapabingo kung sugal yun? Okay? Kung fundraising. That's another topic. But nakita ko lang dito, uh, ang sabi kasi ni San Mateo sa ika-anim na kabanata ng kanyang liham, hindi kayo maaaring maglingkod sa Diyos at sa pera ng magkasabay. Kamumuhian niyo yung isa at mamahalin niyo yung isa. It's either mahalin niyo ang pera at kamumuhian niyo ang Diyos. Nasa inyo ang desisyon. If it matters to you. Di ba? Ang malinaw na malinaw dito, may malalim na problema pa sa ating lipunan. Ang problema ng droga, kahirapan, kakulangan ng moral values sa bawat pamilya. Ang diablo, sinisira ang bawat pamilya natin para masira ang simbahan. Pag nasira ang simbahan, wala ng Diyos. Panalo ng diablo. So baka ginagamit tayo ng diablo. Gampanan nyo kaya yung tungkulin nyo bilang asawa at ina ng inyong mga anak at wala tayong problema sa buhay. Maraming salamat, Ate Koring.
Okay, thank you very much, Doctor Love.
Oh, nagpasintabi siya ha, medyo masakit, pero opinion niya yan at kapupulutan din natin ng maraming aral. Doc Camille, matatawag ba nating adiksyon itong nangyayari sa mga kababaihang ito?
Thank you, Ate Corinne. Unang-una, no, alam nyo, sa statistics manual ng Diagnostic Statistics Manual, isa lang po ang kinoconsider na addiction, ito yung gambling addiction. Kasi iba po yung sa drugs. Ito, pag sinasabing yung mga ganitong klase, ang gambling addiction po ay kinoconsider na isang mental issue. So, pag kayo ay nalulong sa ganitong klaseng bisyo, pwede po kayo makonsider na meron po kayong mental health issue. So sana wag pong umabot sa punto na talagang kayo ay yung talagang ito na lang ang buhay nyo, hindi na kayo gumagawa sa bahay, hindi na kayo nakakapagtrabaho. Lalo pa na sinabi nga ni Ate Coring na bakit mga kababaihan ang karaniwang nagbibingo. seventy to eighty-five percent po talaga ay mga kababaihan. Dahil meron po sa ating, ah, mga babae na yung ating brain chemistry ay talagang mas madali na maka-absorb sa mga low-risk type na mga gambling. Kasi katulad ng bingo, di ba? Konti lang yung isus, yung ibebet mo, parang ay may panalo ka na. So mas madaling maapektuhan yung brain natin because yung chemistry ng mga kababaihan mas susceptible sa ganon. Pero sana sabihin ko rin sa inyo, kung ito ay hindi pagsusugal, malaki ang benepisyo ng, um, pagbibingo, lalo na sa mga taong, um, yung nagkakaedad. Kasi dito, ah, umaabot siya sa punto na nakakatulong sa dementia. Dementia management is very important, lalo na po dahil kasi ang bingo, mga numero yan. Nakakatulong yan para magbagal po yung tinatawag nating pag-uulyanin.
Hmm.
Pangalawa, ang cognitive function natin ay umaayos or nagiging maliksi tayo. Kasi di ba sinabi, B, um, five, parang hahanapin mo kaagad yung ganon.
Oo.
So yung cognitive function natin.
Hand-eye coordination.
Yes.
Naks, may maganda pala sa bingo, no?
Uh, yes, the hand, totoo yan, ano, Ate Coring, ang hand-eye coordination eh maganda.
Oo.
Dahil kasi talaga yung paghawak at saka yung pagtingin. Pero wag mong gagamitin yung hand-eye coordination sa pagdaya. Yun lang po.
Ayan.